Sa nakaraang talakayan ay ating nalaman ang mga rehiyon na pumapaloob sa bahagi ng Luzon sa Pilipinas. At atin ding nalaman ang mga lalawigan na sumasakop sa mga ito. Ngayon naman ay tatalakayin natin ang mga rehiyon na pumapaloob sa Visayas. Simulan na natin. Una sa ating talaan ay ang Region 6, o ang mas kilala sa ngayon na Western Visayas Region. Ito ay kinapapalooban ng mga lalawigan ng Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, Iloilo, at Negros Occidental, at ang maunlad na lungsod ng Bacolod, at Iloilo. Ang sentrong pangrehiyon nito ay ang lungsod ng Iloilo. Noong ika-29 ng Mayo taong 2015, sa bisa ng Executive Order No. 183, sa pamumuno ng dating Pangulo at yumaong si Benigno Aquino III, nawala sa nasasakupan ng rehiyon ang lalawigan ng Negros Occidental at lungsod ng Bacolod, upang mabuo ang Negros Island Region. Subalit noong ika-9 ng Agosto taong 2017, sa bisa ng Executive Order No. 38 ng Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ang rehiyon ng Negros Island ay binuwag, at ibinalik sa Region 6 o Western Visayas ang lalawigan ng Negros Occidental, at lungsod ng Bacolod. Sa rehiyong ito, matatagpuan ang pinakasikat na Boracay na dinadayo ng maraming turista taon-taon. Nakilala rin ang rehiyong ito sa pangalang Sugarbowl of the Philippines, dahil ang lalawigan ng Negros Occidental ang nakakapaggawa ng mahigit sa kalahati ng kabuoang produksyon ng asukal sa bansa. At sa lalawigan naman ng Guimaras, matatagpuan ang Taklong Island National Marine Reserve, na kung saan pinangangalagaan nito ang mga lamang dagat maging ang mga nakapaligid na pampang nito, upang mapanatili ang magandang ugnayan ng mga lamang dagat sa kanyang nasasakupan. Kilala rin ang lalawigan ng Guimaras, na may pinakamalaking taniman ng mangga sa buong bansa.